2 PM na po guys. So, February 13 na ngayon. So, isang oras na lang, Happy Valentine's to all na. So, yun guys, sa mga walang ka-date, okay lang yan. I-date nyo na lang yung mga taong mahal nyo sa buhay. At sa mga may partner at in love ngayon, syempre, wag nating hayaang malungkot ang partner natin ngayon. So, kailangan natin i-surprise. Dahil ito yung first Valentine na magkasama kami ng partner ko. So, surprise ko siya. Syempre, gusto ko, ito yung first Valentine na kami na memorable sa kanya. Yun guys. Ito. Yun. Itong Ferrero. Thank you. Thank you kay Casey Mercado. Dahil nagtiwala siya sa akin kahit hindi ko pa ito bayad. Bukas ko pa siya mababayaran kasi sobrang nagkaroon ng problem about sa GCash. So, thank you. Thank you, Casey Mercado. Punta kayo sa page niya. Kay Casey. Casey Affordable Price. Yun. Ito. Check nyo sa baba. At, syempre, gusto ko maging, sinasabi nila, pag nagregalo ka daw ng, kapag nagregalo ka daw ng wallet, ikaw ang nagregalo, swerte daw. Kaya, gusto ko siyang regaluhan ng wallet. So, yun, love, I love you so much. Sana magustuhan mo. At ngayon, ang plano natin ay pupunta na ako ng Dangwa para bumili ng bulaklak. Siyempre, pupunta ko muna isang kasabwat, si Pong. Hi, Pong! See you! So, punta na po natin si Pong ngayon. At babalikan ko kayo. So, yun guys, nandito na ako sa Kila Pong. So, inaantay ko na lang si Pong pumunta dito. Pong, where are you, Pong?
Nearby.
Yeah, nearby. You know. So, inaantay ko na siya. So, while waiting muna tayo dito. So, yun guys, tamang chat na ngayon. Kasi ang ginawa ko ngayon guys, wait lang, hinaan natin. Masyadong malakas. Ang ginawa ko kasi ngayon guys, hindi ko chinachat yung girlfriend. Simula kanina pagpasok niya, hindi na ako nag-chat sa kanya. Hindi na rin ako nag-update. Siyempre magagalit yon. Hanggang mamayang 5, hindi ako mag-update sa kanya, magcha-chat. Ngayon, tignan nyo guys. Ayan na. Basahin nyo yung kanyang text. Ano? <laughs> Ano? Nag-miss call pa siya sa akin kanina, hindi ko na rin sinagot. Sorry love, Happy Valentine's. Para rin naman sa'yo, hindi ka kasi. Yun guys, nagpahabol pa siya. Hala siya, ano, masyadong busy ka naman. Oh. Oh. Ayan na po si Pong. Ayan na po si Pong. Ayan na po si Pong. Oh, ayoko nga. Ano kailangan mo? <laughs>
Sakit sa likod. <laughs>
Pasok, larga. O, baka maano mo yung ano.
Ay, meron na pala eh.
Ah. Say hi!
Hi guys!
So, ayan na naman si Pong.
Haggard ko.
Kasi nung kahapon lang, may ginawa kaming prank sa girlfriend ko eh. Ngayon na naman, kasama ko na naman siya. <laughs> So yun guys, papunta na kami ngayon ng Dangwa.
Parang haggard ko dyan.
Bibili na kami ng bulaklak.
Sana all, di ba?
Sana all. <laughs> Ikaw, asan ka date mo?
Ay,
Asan? Oh, fuck.
Asan ba yun?
Saan ka date mo? Ay, yan, binigay sa'yo. Wow. E di kilig-kilig ka naman. <laughs> Asan yung chocolate?
Chocolate pa nga yan eh. So guys, papunta na nga po kami sa Dangwa.
Yeah. Diretso lang tayo, Pong. Hindi ko kasi alam yung ano yung papunta. So, si Pong ngayon yung waste ko. So, yun guys, balikan namin kayo pag nasa Dangwa na kami.
So guys, for today's video, nandito na po kami ngayon sa Dangwa.
Yeah. Nag-park muna kami kasi sobrang daming tao ngayon sa Dangwa.
Hirap po mag-park.
Traffic. Nag-park muna kami dyan. Lalakad kami pa Dangwa. So, tulungan nyo kami mamili ng bulaklak. <laughs> Kasi mapakita na pala namin. So, yun guys, tamang lakbay.
Finding flowers.
Taray ni Paco. Yeah. Saan?
So yun guys, walk trip muna kami. Titingin-tingin muna kami. Ang mahal ang bulaklak ngayon, grabe ginto.
Kaya nga eh.
Pero pag hindi Valentine's, magkano lang.
Tara, tara. Anong balak?
Ano ba? Sobrang dami, parang guys, tulungan nyo nga kami. Ano bang maganda? Salita nga kayo dyan ngayon, ha? <laughs> Nakapili na kami. Bakit na talaga? Sabihin sa'yo, kabay ka, ay ate. Ay, kay ano. Yan. Thank you po. So yun, see you guys. Balikan namin kayo ni... Yan. So, yun guys, I think sobrang matutuwa. Hindi ko, papaiyakin na naman natin siya po. Ay, ayan, my God, iiyak na naman yung girlfriend ko ngayon. So, yun guys, abangan natin kung ano magiging reaction niya mamaya. Dahil may kasabwat akong dalawang katrabaho niya, hindi niya alam. Thank you kay Ali and kay Bea. See you 4 a.m. <laughs> Pong, para sa'yo, Pong.
Oh, thank you.
Pong, para sa'yo. Imagine mo, Pong, bibigyan ka ng ganito.
Oo, no. Ewan ko ano magiging reaction ko.
My God. Kayo guys, pag binigyan ba kayo ng ganito ng partner niyo, ano mararamdaman niyo? Sige, pag binigyan kayo. Eh, lagpas na tayo, ito na yung sasakyan. Buksan mo yung likod, Pong.
Asan na ba?
So, kunin mo muna yung flower. Kunin mo na.
So, thank you po.
Paano itong tumbler yan?
So, guys, habang wala pa siya, kakatukin ko muna yung cellphone niya.
Nabili na po namin ngayon ni Pong yung mga kailangan. Siyempre, nakabili na kami ng bulaklak, balloon, siyempre, chocolate, hindi mawawala. Siyempre, gift ko sa kanya para sa girlfriend ko. So, Pong, labas ka dyan. Yan.
Haggard ko.
Oh, wala pang ligo yan, oh, pero sariwa.
Ate, Happy Valentine's!
Happy Valentine's! Love, love!
Love lang! Thank you po sa pagpapapark. <laughs> God bless! So, ayun, papunta na po kami sa amin.
Hindi ko alam kung anong magiging feeling ko ngayon kasi kinakabahan din ako. At ngayon alam ko bad trip na bad trip na po siya. Kasi sabi ko, take your time muna kami sa aming mga trabaho. Kasi guys, ang alam niya guys, nasa trabaho ako ngayon eh. Yun. Alam niya nasa trabaho ako Ngayon, hindi niya alam na di ako pumasok para dito. So yun, excited na kinakabahan. <laughs>
Hihiga ka na lang pag kumain ka na.
Liligaw na kami, guys! <laughs>
Ang dami kayang ano dito, si...
Parang pare-parehas na kasi yung daan.
Kaya nga.
Naliligaw na po kami. Okay lang sana maligaw.
Ayan. Ayan, kanan ka na dyan.
Guys, okay lang sana maligaw. Basta kay Nacy lang.
Eh.
Kay Nacy lang ang tungo ko. Tanong na nga lang tayo.
Pablo Minute na yun eh.
Ano sasabihin natin? Sa Pablo Trip?
Mm-mm.
Saan po yung Pablo Trip? Pablo Trip. Diretso lang. Diretso lang. Po? Today?
Di masalang.
Pinakadulo po. Ah, sige po. Thank you po.
Sige. Thank you po.
Yun guys, naliligaw na kami. <laughs>
Mm.
Naligaw na kami, so diretso daw kami. Diretso daw kami guys. Diretso, then kanan daw kami sa pinaka...
Dulo.
Nag-thank you ba tayo?
Mm.
Nag-thank you ba? Ah, sige po. Thank you po.
Sige. Thank you po. Simon. Ano?
Nag-thank you ba tayo?
Oo.
<laughs> Oo. <laughs> Gasti na ano tayo sa vlog natin. Thank you ate. Balik tayo para mag-thank you, no?
Hindi, nag-thank you tayo.
Nag-thank you tayo. Kakahiya pag di tayo nag-thank you. So yun guys, habang nag-aantay tayo mag 4 a.m. Siguro 3:30 aalis na kami dito ni Pong. Ang kulit ng mga katrabaho niya kasi nakaisip sila ng ano, ng way para bad tripin talaga si Nice. Kasi sabi nila kay Nice, kunyari, niyaya nila si Nacy na, kasi yung dalawang katrabaho niya, may boyfriend din na after nga daw work, kain daw sa labas, partner, partner. Tapos sabi ng friend niya sa akin, magalit daw ako na wag daw ako pumayag na kakain sa labas. Ganon, sakyan ko daw yung trip nila na ganon. Tapos, ngayon, sinabi ko kay, nag-chat na sa akin si Nice na ganyan na, yan, na sabi niya, yan, nag-aaya daw yung mga katrabaho niya nakakain nga daw sa labas. Tamang gawa ng assignment niya.
Pagsipagan.
Sipag-sipagan. Yun, tas biglang, ayan na, galit na po talaga si Macy, yan. Kasi Valentine's naman daw. Ba't di daw ako pumayag? Ngayon, nag-aaway na po kaming dalawa. Ayan. Ayan na. Yan yung mga, ayan, di ba? Mga katrabaho niya. Kachat ko. Ayan na. Ayan na po! O, di ba? Sabi ko sa'yo, gagalit na talaga yan. <laughs> Yun, guys. Sabi niya, oh, bakit lasing ba ako ngayon? Sabi ko kasi, gusto mo maghiwalay na lang tayo po. Sabi ko, bakit kapag lasing ka naman? Eh? Kasi guys, pag lasing po siya, inaaway niya po talaga ako lagi. Dapat nga kung kailan ako lasing, tsaka mo ko intindihin. Oh, baligtad utak mo, boom! <laughs> Ako naman lagi umiintindi talaga. Tama lang yun, at lagi natin intindihin yung mga girlfriend natin. Pag ikaw sa mga kaibigan mo, wala din ganyan na. Tignan mo, balis, tignan mo. O, diba? Galit, galit na siya, guys. O, diba? Galit na siya. So, yun na. Gagalitin ko nang gagalitin tong girlfriend ko hanggang mag alas 4. Wala na daw siya sa mood. Yung friend niya, nag-send pa sa akin ng video na dyan. Ah! Bad trip! Tahimik na daw siya ngayon sa trabaho niya kasi sobrang bad trip na. So, yun. Mamaya papaiyakin ko na naman siya. So, may ano ka?
Gago.
Yung tape?
The roof.
Ay.
<laughs> Okay yun.
Nauna pa sila sa bibigyan.
Oo.
Nauna pa sila sa bibigyan, oh.
Torres na daw. Ay.
Yung dalawang kambal.
Ay,
Kamukha nila.
Baka baril ako.
Habang nag-aantay mag 3:30.
Like, ito na bro. Siya ba mag-awak? Ganun na lang.
Yun.
Happy Valentine's Day, everyone. Sana maranasan.
Ala, ala, ala.
Sana maranasan niyo. So, guys, pabalik na po kami. Ay, pabalik.
Yan. So, yun guys, papunta na kami ngayon dun sa kung saan siya nagtatrabaho, yun na yun. Papunta na kami ngayon dun sa Manila. Kasama ko na pala ngayon si Pong at ang kanyang brother, si Paolo.
Ay po. Aso namin.
<laughs>
So, guys, Ayun, habang hinihintay namin si Marcy, bumili siya sa Mercury Drug. Kakatukin muna namin yung cellphone niya.
Hanggang mabasag.
Ayan.
Nabasag.
Bayad.
Bayad.
Diba? Apakan ko kaya. <laughs> Joke lang.
Ang effort ni Marcy, no?
Sana lahat.
Sana lahat.
Pero alam nyo, hindi nyo alam kasi hindi ko pa sinasabi. Eh.
Eh, ang effort ni Marcy, bigyan ng 10 palakpak.
Bisaya. <laughs> Ang tagal ni Marcy, bumili pa kasi siya sa Mercury Drugs. Iniintay namin siya. So, ayun guys. Ewan ko na lang pag napanood niya to, ano yung magiging reaction niya. Malamang baka gumanti yun. What's up mga kaamat? So for today's video, gagawa na naman po tayo ng panibagong video!
Katarantaduhan!
So guys, for video!
Katarantaduhan!
So guys, for today's video, nandito po kami ngayon sa Blumentritt. At ngayon, eto na si Marcy!
And, aman.
Amat. What's up guys? So ayun, nagbabalik po kami. Ang tagal ni Marcy.
Ang daming tao sa Mercury yan.
Ay, andito na pala. <laughs> So ayun guys, papunta na po kami ngayon sa trabaho ni Nicey. Then, update na lang po namin kayo mamaya. Yes.
Eh, ganda na.
Yeah.
Ready ka na ba sa magiging reaction niya?
Kinakabahan ako. Sobra. Sobrang, sobrang kinakabahan ako, promise.
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Hindi ko nga alam kung natatai ako o ano. Di ba pinapatay ko na yung aircon kasi nilalamig ako eh. Kasi natitense talaga. Ganda naman ang tugtog.
So ikaw, anong masasabi mo?
Ayan, ako pa nga na-appreciate ko na yung effort ni Marcy. <laughs> Sana all! <laughs>
Basta ako, ang masasabi ko, ang ganda ko. Charot.
Ang ganda ko ulit. Medyo haggard. Haggard. Diyan mo siya dali, no? <laughs>
Ang hindi. Ang hindi.
Oh, ang ganda na dito.
So you can keep me inside the pocket of your ripped.
Kinikilig ka.
<laughs> Siyempre.
<laughs>
Ikaw kaya gawa ng ganyan. Imagine mo. <laughs>
Ewan ko nga eh.
Hindi mo masasabi, no?
Nakakapanigas.
Ayun yung bayad sa kakaprank mo sa kanya, kakapaiyak mo.
Yan. Sukli ko yan sa kanya. Sana makontento ka na laba. Huwag mo na akong pag-isipan na ng bababayaw kasi ikaw lang sapat na.
Ay! Sana all.
Boss one.
How to be you po.
<laughs> Simple lang. Maging totoo at loyal ka lang.
Oh! <laughs>
Basta matino ka. Ayan. Alam niyo yun. Totoo. Basta suklihan mo lang din yung pagmamahal ko. Kahit hindi 100%, okay lang. Kasi tanggap ko naman sa sarili ko ako yung nagbibigay ng buong pagmamahal eh.
Wait lang, naiiyak na siya, guys. <laughs>
<laughs>
Tayo na lang dalawa!
Tayo na lang magsama.
So, ayun, malapit na po kami.
Meron pa yung sa ano namin. Yung...
So, ayun guys, nanginginig po siya.
Kasi
Hindi po siya makapag-park ng maayos.
kinakabahan talaga ako, promise.
Kaya mo yan.
Para nasusuka ako sa kaba.
Kaya mo yan.
Patay natin aircon.
Lamig na nga eh.
Hindi nakapatay na pala aircon. Tignan mo. No. Kasi kinakabahan ako. Nanginginig nga tuhod ko.
So, ayun guys, nandito na po kami ngayon sa labas. Iniintay na po namin yung friend niya. Nakasabwat ni Marcy.
Mauna kasi siyang mag-out kaysa kay, ano, kay Nate. So, antay muna natin. Mag-antay pa tayo ng isang oras. Ay, sila na po yung mga kasabwat ko. <laughs> Sila po. Boyfriend po ni Bea, ka-workmate. Tas ka-workmate niya, si Ali. Ali Wonderland. And kanyang asawa. Stop man. So, yun guys. Ready na kami. Sino na lang kulang? Si Bea, tas siyempre yung girlfriend ko.
So guys, for today's video, iniintay pa po namin si Nicey. So, ayun.
Tubig na lang. Asan ba yung tubig ko po? Tubig daw, uy. Tropa niyo. Baka mamaya maano. Huwag nanginginig na nga ako. Ha?
Himatayin.
Hawakan mo na nga yung phone ko. Pagtragis.
Na nga.
Sana all!
Makakarating kami hanggang dulo. Ba't ayaw mo na? Happy Valentine's mo. Okay, no. Happy Valentine's. Hello! Guys, happy Valentine's. Hindi ko naiiyak. Tara, punta tayo doon. So, punta kami. Ano feeling mo? Oh, baka madapa ka pa, uy! Happy Valentine's!
Oh.
Yung Louis Vuitton para talaga kay Ali yan. Okay ka lang.
Kay Ali to.
Hindi, joke lang, siyempre.
Oo, tas yung chocolate sa akin.
Oo.
Yung bulaklak sa kanya.
Oo. Oo. Swerte mo naman. Ano masasabi mo? Mag-side ka.
Wala akong masasabi, promise.
Ba't nga ba?
Actually, alam ko na talaga na ito eh.
Oo, oh,
Ay!
galit na galit siya kanina, guys.
Hoy! Ano nga kayo dito? Napaka-traitor niyo kaibigan, no?
Talaga, hindi naman sa'yo yan, sa amin yan eh. Kaya, ay, asan yung sa akin yan? Amin na yan, Louis Vuitton. Tama, akin yan.
Okay.
Ay, nanginginig na daw siya.
Okay lang yan. Magtatagal daw kami. Hi, guys. Ikaw, kumain na tayo. Tara, gutom na ako. Muntik na. Nanginginig yung pa ako eh.
Bakit?
Hindi ko alam.
So, anong pakiramdam mo ngayon?
Ano, parang na to. Thank you.
Mag-break din kayo!
Eh!
Magbe-break din kayo! Wala kaming pake!
Ay! Ay, nakakahiya guys. Promise. Hindi ko naman expect to. Kala ko naman kasi kakain lang or what. Or what? Kakain ako. Oh my God! Wow!
Sana all.
Hala, nilipad yung lobo. Gusto ko yung part na lumipad yung lobo. Ay!
Okay na.
Wait naman na!
Ganda!
Oo nga eh.
<laughs>
Ganyan talaga. Thank you sa sponsor na Louis Vuitton.
Iyak ka.
Naiyak ka.
Hindi ako na. Actually, alam ko na talaga to. Alam ko na to.
F mo kanina eh.
Ano? Bakit? Ano ba? Wala naman ako. Hindi mo alam sasabihin ko na.
No effort. So guys, for today's video, magkakasama na po kami.
Saka makakita mo surprise, papakita ko sa'yo.
At ngayon, saan tayo?
Sa Makchan.
Kakain na kami.
Kakain tayo.
Kakain muna kami.
Kakain po muna kami sa Makchang.
Day,
Dahil sinuportahan namin si Marcy, ililibre niya po kami.
Libi niya kami! Woo! <laughs> Ako'y kinikilig sa dalawa eh. <laughs>
hindi ba namin alam gagawin?
Sana lahat nararanasan yung ganyan.
Sana lahat ang effort.
Ano ipapasok?
Kailan ko kaya mararanasan yan? Kahit ata ako na mismo magbigay ng pambili, walang magbalak eh.
Ganito yan. Ah, tanggalin mo to.
Ano daw?
Pwede ko nga yung gamitin yung isa kaya.
Hala, ang pogi! Ay!